Char! Char?
Hello mga kabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog, and for our today's episode, it's now October 29, 2023, 9:30 po ng umaga dito sa beautiful Dubrovnik, Croatia. Ayan ang King's Landing natin. As you can see naman, ayan, <laughs> naka-uniform pa rin ako because today is our last day. <laughs> Thank you, Lord. <laughs> Today is our last day po sa ating summer job, seasonal job dito sa seaside sa Dubrovnik, Croatia. So, yeah, very fulfilling. Napakalaking achievement to for me. Ay, Diyos ko, sobrang ang saya-saya ko talaga kasi finally natapos na yung paghihirap ko. <laughs> Pero for this time, wait lang. Tambay-tambay muna tayo. Hindi naman ako nagmamadali sa work ngayon. Kaya kita nyo na yan, di ba? Kwento ko lang sa inyo. For this video, I'll be sharing with you ay samahan nyo ako sa aming last day, kung ano yung gagawin namin. And maaga ako umalis ng bahay kasi magtatry ako kumuha ng mga portraits ulit dito bilang isang mobile photographer. Kinemberlo, chinemberlo. <laughs> Ang ganda, di ba guys? O, tingnan nyo. Ayan, parang walang autumn dito. And kanina pala, nag-start na yung fallback. Meaning, from 6 hours advance sa Pilipinas, naging 7 hours na siya. So, namangha talaga ako dati no first time ko. Pero since hindi na siya bago sa akin, <laughs> share ko lang. Ayan, naglalakad na po tayo papuntang Pločnik Gate. Pero may mga turista pa rin dito ha. May mga humahabol. Although, umalamig-lamig na. Maulap ngayon, pero maaraw. So, tsaka yun ako tsikahin sa aking magiging next job. For the meantime, feel ko talaga is nag-i-stay muna ako dito kasi waiting game ulit tayo sa ating mga bagong papel para sa ating panibagong trabaho. And hopefully talaga lumabas na siya. Ayan. And dito guys, para yung ilang mga restaurants dito ay close na. Nakaligpit na sila. So it's our turn naman. <laughs> It's our turn today para baklasin ang mga kung anakchuwa sa store. Ito yung Gustami guys. May mga Pinoy din dyan. Hindi ko lang sure kung anong work. Tayo.
Magandang panahon ngayon. Ayan, siya guys. Ito yung Asian store, Kawa. Ang mga mostly tourists ngayon ay mga Asian, mga Koreans, Chinese. Pero may mga ilang-ilang puti pa rin. Tara, maaga-aga pa naman. So, kukuha kasi ako ng mga portraits ulit. And, ayun. Kaya naisipan ko, syempre, ipa-vlog ko tong last day natin. Sana all. Padaan muna. Nasa loob na tayo ng town. Eh, tignan niyo to guys. Ang konti-konti ng tao. Hindi ako sanay na 9:30 pa lang ngayon. Mag-aalas 10 pa lang. Kasi tirik na yung araw. Since nag-fall back nga yung oras kanina. So supposed to be, ang oras ngayon ay mag-11 na dapat ngayon. Kaya ganito yung tirik ng araw. Ang konti na ng tao. Lalo na paggabi, 6 p.m. pa lang dito guys. Sobrang dilim na. Alam mo, alas 9 na ng gabi. And nga pala, may pa-party nga pala ngayon ng Filipino community sa ating mga staff from Tata's Burgers. Ayan, hopefully makapunta po kami. <laughs> Kasi nga, long day sa amin to ngayon. Lalo't dalawa na lang kami. O, tingnan nyo guys, nagpalit na rin sila ng oras dito. Hanggang 4 p.m. na lang siya. Dati hanggang ano to, 10 p.m., naging 9 p.m., 8 p.m., 7 p.m., hanggang sa maging 4 p.m. na siya. Kasi nga, ang dilim na. And also guys, share ko lang pala sa inyo. Actually, may gumawa ng mga video about dito eh. And nabasa ko din siya last time na parang mag-iiba na yung rules ni Croatia sa mga expats dito when it comes sa bakasyon. Kasi nga, di ko sure, parang imbes na buong winter ka nakabakasyon pag uwi ka ng Pilipinas is 1 month na lang. So medyo madadehado tayo doon, lalo na kapag gastos mo yung sarili mong plane ticket. Also, yung isa sa mga pinaka nakakalungkot pala guys ay, wait lang, balik ako, hinahanap lang ako.
Isa sa mga nakakalungkot na nabasa ko, try ko hanapin ulit yon, ay maghihigpit si Croatia sa mga expats na lumiliban ng ibang Schengen. Kasi, o diba, sabi ko sa inyo guys, kapag ginawa ng isa, susunod yung isa hanggang sa marami na makakapansin. Nakakalungkot lang kasi mostly Asians <laughs> yung gumagawa. Although hindi ko naman sila masisisi nga kasi nga merong mas magandang opportunity. Ang masaklap lang talaga ay, alam mo yun, may ibang takas, may ibang hindi tinapos yung contract. So, ayun, napansin na po tayo. <laughs> Napansin na ng mga ilang mga Croatian employer dito, mga locals na nagreklamo na kasi parang nasasayang naman yung gastos nila sa mga expats. Hindi lang mga Pinoy, may mga ibang lahi din na nagko-cross country sa other part ng Schengen na ang dala-dala nilang ID para makapag-cross ay Croatian working permit. So, ayun, maghihigpit na rin sila doon. Hindi ko lang sure kung totoo ba or kung talagang i-regulate nila yung ganong rules. Pero yun, may nabasa din ako last time noon and mayroon nga mga ilang-ilang na mga gumagawa ng video about doon. So, payo lang din, lalo na sa mga first timers, lalo na sa mga nagko-cross country. Ayan, tiis-tiis muna. Lalo na ngayon, may lumabas sa balita na parang naghigpit si Slovenia sa border check. Pero ang alam ko, temporary lang naman yun. Pero ayun, naghigpit-higpit ulit sila. Pero hindi ako sure kung yun yung reason. Feel ko meron pang ibang reason yun. Kaya sila naghigpit ng borders. So, iba. Paano na lang yung talagang gusto makapag-travel. Although ang mga requirements lang naman ay working permit, passport, ID. Pero alam mo yun, yung kada border check mo, masasayang yung oras. Kasi ang dami-dami nyo, di ba? So, payo lang guys, tiis-tiis muna kung kayang tapusin yung contract. And if you are planning to cross again, tapusin muna yung contract kasi napapasama. Hindi lang naman mga tayo mga Pinoy, napakarami pa ibang lahi. And wala, nagpayo nga ako niyan sa inyo guys before ha. Nagpayo na ako. Sabi ko hindi ako against, pero hindi ko tinotolerate yung mga ibang kabayan na nagko-cross country na walang paalam, na hindi tapos yung contract. Kasi very wrong talaga yon, very red flag sa mga employers dito. Tayo rin yung mahihirapan talaga and sooner or later lalabas yung, alam niyo yun, yung parang resulta ng mga gumagawa ng mga ganun. Again guys, ha, hindi ako against, but hindi ko tinotolerate lang. And kanya-kanya talagang plano yan, kanya-kanyang opinion, kanya-kanyang buhay, kanya-kanyang kapalaran. So wala akong magagawa dun. Payo lang. <laughs> So, dumaan muna ako ng St. Blaise guys. Ayan siya yung church. So ito na po yung main street. Ito yung Istra doon. Ayan. Kukuha muna ako ng pwede ko may portraits dito.
Maya-maya na ako pupunta ng store. 11 a.m. na talaga ako pupunta. 11 a.m. na talaga ako magbubukas. No rush. Last day natin today, so no rush na. Okay. <laughs> At saka lahat kami is 11 a.m. ngayon. So lahat ay iisang schedule na since last day na nga namin. So, ayan. Kukuha ko ng mga portraits. So balikan ko kayo guys mamaya kapag nasa work na ako or habang nagwo-work tayo. Let's see if makaka-spill ako ng mga, or makakasingit ako ng mga video whilst working. Or I'll be sharing with you na lang yung aking whole day experience. Ayan. Thank you so much, Char. <laughs> Daan muna ako ng port, guys. Ipakita ko sa inyo yung port dito. Para ako sa vegan. Ah, Char. <laughs> Patingnan niyo dito, wala na mga restaurants dyan. Ayan na naman nakalagay dyan. Wala na. Nagligpit na rin sila. So, let's do that. So, guhubatan na ako. <laughs> Punta lang tayo sa port ng saglit. Magpapaaraw, tsaka yung buhok ko. Basa-basa pa kasi siya. Ayan na ang port natin. Mga mostly, mga oldies, mga senior, ang ating mga turista ngayon. Ayan. O, diba? Ang ganda guys, no? Meron pa dyan, punta dyan. Kaso dito ang daan natin. Malayo-layo na siya. Para I'm hearing my name. May tumatawag sa akin. Char. Ang ganda, no? Ayan, so right now, nandito tayo sa isang, as usual, hidden spot sa loob ng Dubrovnik Old Town. Charan! Wow! <laughs> Diba? Ang ganda guys. Tahimik, tsaka close na yung mga restaurants dito. Summer is finally over. So, kung nakita niyo, nagbubuhat ako ng mga kahon, dito yung bodega namin guys. Tapos doon pa yung store namin sa kabila. Bababa kami dyan. So, punta lang tayo dito saglit. Kumukuha lang ako ng mga ilang portraits. Hindi naman ng portrait, mga landscape. Ayan. Ayan. So, baba siguro ako. Eh, pag talagang wala nang pasok, magka-photoshoot talaga ako ng bongga-bongga. <laughs> So we're now here sa Walk of Shame, guys. Ayan. Medyo matao-tao pa rin dito, pero itong kabila, nagko-close na. Ayan. Nagliligpit-ligpit na sila. Cloudy ngayon. Mamaya na ako papasok ng 11 a.m. Sabay-sabay na kami lahat. Okay, so narito na po tayo sa loob ng ating tindahan. So mag-11 a.m. na guys. And yung mga katabi naming store dito, nagliligpit na. Last day na rin nila. So kami, ang usapan kasi namin, supposed to be talaga dapat maglilinis na lang din kami ngayon. Pero humabol yung may-ari na kung pwede daw sa umaga, itong lunchtime, magluluto kami. Tapos hapon, magliligpit na. <laughs> Char. Pero hindi namin sure, baka talaga totally maglinis na lang kami ngayong araw. Kasi, ilan lang yung mga gulay namin dito, wala kayong maluluto. Ayan, so nag-aayos na ako. Ang iniisip ko lang kasi kung isa-set up ko pa yung terrace, yung rooftop. Kasi yung mga umbrella doon, tatanggalin namin. So, try ko i-message si Philip, yung waiter namin, kung need ko pa ba i-set up yung rooftop or hindi na. Para hindi na ako aakyat kasi nakakapagod mag-set up doon. So, balitaan ko na lang kayo guys mamaya kung makakapag-video ako habang nagwo-work. And then, samahan nyo ako or ikwento ko na lang yung magiging ganap ngayong araw. And hopefully makapunta kami sa party mamaya ng mga kabayan kung hindi kami gabihin. Kasi for sure, medyo marami-rami ang bubuhatin namin. So, bugbog na naman ang katawan sa ating last day. So, ayun. Balitaan ko kayo guys and thank you. Char naman buko. Char! Kami. 2 hours later. Char. Ayan guys, nag-start na kami maghakot-hakot ulit ng mga bakal-bakal. Ang dami pa rin tao. Ito siya. Pero di na kami gaano nagbebenta. Kasi wala na kami doon sa kusina. Bubuhat na lang kami. So, tapos Porky. Tuloy-tuloy ang ating paghahakot, guys. Ang hindi ko kasi maintindihan, yung mga eklabo na kinuha namin doon, nilagay sa storage. Tapos ang ending, ibabalik pala ulit namin. O, di ba? O, sino nga yung ano? <laughs> Hindi na makaintindihan. Ating daanan ng ilang mga Pinoy dito sa isang restaurant sa loob ng Dubrovnik Old Town. Ayan, Chef Oscar! <laughs> Chef! <laughs> Busy sila. Ayan, guys.
Ito guys, yung ating mga bubuhatin, mga payo, mga baul na galing din doon. Ibabalik lang namin. So, dito nakalagay yung mga kahon na sa apartment. So, minano-mano namin yan. Dalawang Pinoy lang po ang gumagawa. Char. Ayan. So, tara. Let's go! Guys, tayo ng ating bubuhatin ngayon. Hindi naman namin kaya ang dalawa. So, isa-isa lang namin. Hindi tayo robot. Hinay-hinay lang tayo sa pagbubuhat. Pangatlong balik ko na to, guys. Dalawa lang. Ang daming mga seafarers na mga Pinoy dito ngayon. Gumagala sila. Siyempre, kaya pahinga din kahit konti. Ilang minuto lang kami nagre-rest. O tara. Kaya pahinga muna tayo ng konti. Water ano lang tayo. Water rest lang tayo. Nakakapagod. <laughs> Pero last day na to. Ay, nako. Di mo kasi maintindihan ba? Pinalagay dito tapos tatanggalin ulit. Di ba? <laughs> Nagagalit na naman ako. Ayan, konti na lang siya guys. Ito na lang siya. Ayan. Tapos tatambak namin doon sa may papuntang rooftop. Tapos yung mga payong sa rooftop, tatanggalin namin. Ay, pagod. Yung hindi ko maintindihan. Tinatanggal nila doon, tapos bumabalik ulit dito. Finally guys, tapos na kami. Diyos ko. Hindi pa lang namin sure anong oras namin i-close yung mga payong sa rooftop. So sa ngayon, ito na, last hakot na namin to. And then makakapahinga na kami for this time. Ayan. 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 Finally, natapos na kami. Okay guys, so update tayo. Hapon na po, it's now 4 p.m. Dito sa Dubrovnik, ano ayan. Nagliligpit-ligpit na kami ng ating mga gamit sa kusina. Yung ating makeup table, wala na rin laman. So itong mantika na to, ito yung huling bibigwasan namin bago kami umakyat sa rooftop para sa mga umbrellas naman. So, konti-konti na lang. Patapos na. Linis-linis na lang to. Actually, di ba, everyday naman kami naglilinis dito. So, retouch, retouch na lang. Mga aneklabo, chineklabo dito sa kusina. So, let's go.
Okay guys, update. Ito na. Malinis na po ang kusina. Pero yung rooftop namin ay hindi pa binabaklas. So tapos na kami. Actually mga 3 p.m. ata. Wala na. Nagtapon na kami ng mga gamit dito. Yung mga hindi naman ginagamit na. So ayun na, malinis na lahat. Lahat na mga bakal-bakal dito. So, finally, tapos na ang season! Okay, yan. Hello guys. So, time check tayo. Mag-aalas 6 pa lang ng gabi dito sa Dubrovnik and almost finished na po kami. Nakaligpit na lahat. And yung mga kasama ko ay nasa rooftop. Sila na ata yung tutupi ng mga pain, mga umbrella. And naiwan ako dito sa baba. So, ginagawa ko na lang, nililinis ko na lang yung kanilang mini bar para pagbaba nila, tapos na. Para makauwi agad kami ng maaga. Madilim, ay malamig-lamig na dito ngayon. Iba na yung atmosphere, iba na yung, basta iba na. Medyo iba na talaga. <laughs> Ulit-ulit. <laughs> So ayun, balitaan ko ulit kayo kapag tapos na kami. And ayun, thank God talaga na nakaraos tayo. Sobrang nakakapagod. Gagawa ko ng content about sa overall experience ko dito sa aking second season sa Dubrovnik as an assistant cook naman. And grabe, grabe yung pinagdaanan ko, mga pinagdaanan namin dito, hindi po biro talaga. Pero nairaos, yun ang mahalaga. So thank you Lord, maraming maraming salamat talaga kay Lord kasi siya ang ating naging lakas para mairaos ang season na to. So balikan ko kayo mamaya, polish-polish lang ako and hopefully tapos na talaga kami. Ayan, I think okay na yung kitchen, malinis na. Malinis na to, malinis na yung sink, malinis na, wala nang basura. Empty na yung chiller. So bahala sila dyan kung ano gusto nilang gawin dyan. Ayan, ito na yung mga pants natin. Ah, thank you Lord. So, siguro it's time to turn off these lights. Char! Para talagang bonggang-bongga na. 1, 2, 3. Ito na po ang ating rooftop. Wala na. Sira-sira na siya. Ayan. Hello! Okay, yan. Update tayo, guys. Mag-aalas 8 na po ng gabi dito sa aming trabaho and we're still here. Kakatapos lang namin magbaklas. Tumulong na ako magbaklas ng mga umbrella, mga bakal-bakal. Kasi malinis na talaga yung rooftop. Inalis na talaga. So ngayon, ayan, itong mga computer, ayan, binaba na rin namin. And for sure, mamaya-maya, close na kami. Punta muna kami kay La Ate Josette. Makikikain muna kami ng sopas. Tamang-tama, wala pa kami kinakain mula kaninang umaga. So, ayan.
Kung mamimiss ko ba yung work, mamimiss ko yung mga ano, yung mga magagandang bagay lang. <laughs> Siyempre, yung mga hindi magaganda ay atin ang kalilimutan. Kalimutan natin ang mga hindi magaganda nangyari. Ang mahalaga ay nakaraos tayo. And I hope lang na yung mga next staff nila dito ay kung meron mang Pinoy na makuha, ayan, message nyo lang ako. Char! <laughs> Ayun. And also, sa mga papunta pa lang dito, ayan, sa mga nagpa-process ng mga papers nila, waiting ng visa or like for pooling ng agency, ayan, be ready physically guys, kasi lalo na sa mga seaside, sa mga province, if dito kayo ma-assign, talagang bakbakan, talagang katawan po ang puhunan ninyo. Kailangan strong, kailangan malakas, and kailangan talaga ay mahaba ang pasensya. Okay, so laban lang tayo, sabi nga ni Ate Jen. And tuloy-tuloy lang. So balitaan ko kayo kung ano yung magiging next ganap natin sa buhay. But for the meantime, ito na. Almost done. Tapos na po ang ating second season dito sa Dubrovnik. And thank you sa Zoxbox. Thank you kay Sir Zoran, kay Ma'am Zorica, kay Marco, at sa aking bebe boy, si Philip, kay sino si Tangkad, si nalimutan ko na, Diyos ko, di ba? Isang buwan pa lang. Si Nicola, ayan, and kay Kuya Daniel sa Zagreb. I hope to see you again soonest. Alam mo yan. And yan, kay Gerald. So, kami-kami na lang nandito. Nailaban natin ang one matabugbugan. And, ayan, mamimiss namin yung family kasi, syempre, naging mabait din naman sa amin yung amo. Naging mabait sila talaga. Naging thoughtful, naging maalalahanin, and we really appreciate them sa mga bagay na nagawa nila for us. Sa mga panahon kailangan namin ng tulong, ay nandun sila para suportahan, para alam mo yun, alalayan sa kung ano man kailangan namin. And I'm also thankful na supportive sila sa kung ano-anong passion ang meron kami dito sa ginagawa namin dito ngayon sa trabaho. So thank you talaga, sir and ma'am, madam and sir. Char. So ayun, hindi naman talaga everyday ay perfect. Not every day is perfect. But as long as we Accomplished, and as long as we survived each day, we are okay with that. And thank you. And I hope to see you again. Soon again. <laughs> Ayan. So, hindi ako maiiyak kasi naiyak na namin. Somehow, talaga nakakapagod. Pero yun nga talaga, we are looking forward na lang talaga sa mga marami pang ganap sa buhay. And hindi dito natatapos yung ating journey sa Croatia. Napakarami pa. And sa ngayon, ang mindset lang muna namin ay makapag-recharge, makapagpahinga, kasi another job na naman ang ating tatahakin dito sa Dubrovnik, ay sa Croatia. Ayan. So, balitaan ko kayo, abangan nyo sa mga vlogs, sa susunod ko mga vlogs, kung ano yung ating magiging update. But I'll be doing also a vlog with regards sa overall experience ko dito. So, ayan, magpe-pay tribute tayo sa lahat ng mga taong nakasalamuha natin, eh, sa lahat ng naging experience natin throughout this season. And I hope na hindi niyo pa rin ako iwanan sa ating magiging panibagong journey dito sa Croatia. Ayan na guys, so uwi na tayo. <laughs> Hindi ako maiyak. Ba't ako maiiyak? <laughs> Char. Ayan, naglalakad-lakad na kami and punta muna kami sa mga bahay-bahay ng kabayan para makikain. So bukas ata, babalik kami siguro mga hapon na. Meron lang kaming lilinising imburnal doon. Pero okay na yun, tapos na yun. And again guys, if you have any more suggestions, na gusto niyo pong gawin ko content, ayan, may time na tayo ngayon mag-vlog. <laughs> Marami-rami na ang ating time. So, go, comment nyo lang. Babasahin natin lahat yan. Si Auntie, ay, dati namin roommate, nakita na natin. So, thank you guys for watching. I hope na nag-enjoy kayo and I hope na hindi kayo naging emotional like me, Char. Auntie! Hello, Char. So, ayan. Thank you guys for watching and please help me to reach 4,000 subscribers. Until to my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.